Hello, good morning mga lalabs, mga payots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning. So, kumusta? Ano yung masasabi ninyo sa Grand Rally ng Iglesia ni Cristo kahapon, no? At kahapon din nag-resume ang Kongreso at ng Senado. Back to work.
Since the filing of the first
Eh, sandali!
I move.
Sandali. Excited naman to, Sandro.
Mr. Speaker.
So, sa pag-resume ng Kongreso at Senado kahapon, may nangyaring kababalaghan sa Kongreso. <laughs> Sinibak ni Sandro Marcos si Zaldy Co bilang sa pwesto niya dyan sa appropriation na <clears throat> siya yung may hawak ng pira. No? Matatandaan natin na tinawag din yun siya ni Senador Joel Villanueva na si Zaldy Co at si Martin Romualdez ay vampira. Oh, sinisipsip nila yung kaban ng bayan. At si VP Sara din, sinabi din niya na yan si Zaldy Co at si <clears throat> sino ba ito? Martin Romualdez ang may hawak sa pira ng mga Pilipino. Kahapon, dahil sa may rally ang Iglesia ni Cristo, ito ba ay nagpapabilib sila sa Iglesia ni Cristo? <laughs> Para masabing ito may ginawa sila. So, ginawa bang sacrificial lamb si Zaldy Co?
Mr. Speaker.
Para lang mapatunayan sa iglesia, may pakita na sila ay hindi, kung ano man yung pagrarally ng iglesia ay mali ang iglesia doon. So ito, ang tanong nga dito, sinibak ba, nag-resign, or sacrificial lamb si Zaldy Co? So ito panoorin natin dahil mamaya may sinasabi si Zaldy Co na taliwas dito.
I move to declare vacant the position of chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried. Session suspended.
Ayun. Walang nag-object. <laughs>
Mr. Speaker.
Sandali, sandali. Walang nag-object ni isang <laughs> congressman <laughs> or congresswoman. O, panoorin natin ulit ha.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection.
Takot kay Martin Romualdez, mga kongresista?
Session suspended.
Wala. Sinibak si Zaldy Co ni Congressman Sandro Marcos at ni Martin Romualdez. <laughs> So malinaw na sinibak ni Sandro Marcos <laughs> si Zaldy Co. So dito tayo sa explained ni Ed Lingao ng News 5 dito. Pakinggan po natin ha. Tapos magbigay tayo ng komento reaction.
Pagbabalik ng Kongreso mula po sa bakasyon, may sibakan agad na nangyari.
Oh, good.
Ang casualty, ang chairman ng House
Malinaw ha, sinabi ni Ed Lingao, may sibakan kaagad na <laughs> nagaganap.
Committee on Appropriations, si Congressman Zaldy Co. At hindi po ito basta-basta. Ang komite sa Appropriations na marahil ang isa sa pinakamahalaga at pinakamaimpluwensyang komite sa buong Kongreso. Dahil ito po ang bubuo ng taunang budget ng gobyerno.
Nako.
Lahat ng mga ahensya ng gobyerno halos manikluhod na dadalaw sa Appropriations Committee. Kahit sino man ang namamahala sa Appropriations
Kaya mga lalabs, mga payots, kahit yung Korte Suprema, yung <laughs> tawag dito, COA, yung Ombudsman, lumuluhod yan dito kay Zaldy Co dahil takot i-zero budget na kagaya ng ginawa nila ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co na yan sa PhilHealth at ngayon din sa NCIP. Wala na po. In-slice ang budget, wala nang mga tawag dito, scholar ang mga nitibo.
Committee, sigurado malapit siya sa mga Diyos ng Kongreso at ng Malacanang.
Agoy!
At sabihin na natin siya ang tunay na malapit sa kusina. Katunayan, nung nireklamo ni VP Sara Duterte ang budget ng kanyang ahensya, ang pinunteriya ni VP Sara ay si Speaker Martin Romualdez at si Appropriations Committee Chairman Zaldy Co. Ang hirit ng bise, ang budget ng Pilipinas ay hawak lamang ni Co at ni Speaker Romualdez.
Yun. Oh, totoo naman eh.
At medyo kakaiba rin kasi ang kaso ni Co. Sa nakaraang mga kongreso, ang Appropriations Committee ay binibigay lamang sa mga napaka-senior na congressman na malapit sa administrasyon. Si Co ay
So, ibig sabihin, yung mga senior citizen na o matagal ng congressman yan, na dekada na, sila dyan nanunungkulan bilang isang kongresista, eh, sa kanila binibigay. Pero dito kay Zaldy Co, kauupo pa lang niya at party list pa siya, mga lalabs, mga bayots, wala siyang distritong hawak. Eh, dapat ibigay ito sa isang mga kongresista talaga na binoto ng kanilang lugar, ng kanilang distrito. Anong nangyari kay Zaldy Co dito? Ginawa siyang basura, basahan dito ng <laughs> ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos. Ay, kawawa. <laughs>
Nasa kanyang pangalawang termino pa lamang nang makuha ang Appropriations Committee Chairmanship noong 2022.
<clears throat> Oh, yun.
Wala rin siyang distrito, siya po'y kinatawan ng party list group na Ako Bicol.
Yun.
Isa po siyang negosyante mula sa Albay, pinuno ng SunWest Group of Companies na nasa construction, power generation at real estate. Kaya parang hindi pa
Yung kanyang company, di ba, sangkot sa Pharmally at doon sa mga laptop, di ba? <laughs> Overpriced. O, yun, Zaldy Co.
ganon kalalim ang kanyang hugot sa politika. Pero ano paman, bakit parang biglang napatalsik sa kulambo itong si Zaldy Co? Sa unang araw ng sesyon kanina, may naghain ng mosyon na deklarang bakante ang posisyon ni Co bilang Appropriations Committee Chairman.
Binakante nga eh, Sandro.
Ang pagdeklarang bakante ang isang posisyon ay katumbas na rin po ng pagsibak sa isang opisyal.
Yung pagsipa. Oh, yun, oo.
At ang mosyon ay hindi galing sa kung sino-sino lamang, kundi sa mismong anak ng presidente na si Congressman Sandro Marcos. Ang tanong tuloy ng ilan, meron ba itong ibang ibig sabihin?
Meron.
Isang oras matapos siyang masibak sa katungkulan, naglabas si Co ng sariling pahayag. Kusa raw siyang nagbitiw dahil sa ilang pressing health concerns.
<laughs>
Yun lang.
<laughs> Kusa nag-resign, bumitaw sa pwesto, hindi oy. Malinaw doon sa sinasabi ni Marcos, ni Sandro Marcos, na nag-move siya ng motion para bakantehin ang posisyon ng Committee on Appropriation. So, in short, sinibak ni Sandro Marcos si Zaldy Co. Bakit? Tapos na ba? Ang tanong dito, tapos na ba ang tawag dito, panunungkulan ni Zaldy Co sa administrasyon ni Bongbong Marcos na napirmahan na niya yung pinakamalaking budget sa kasaysayan ng Pilipinas? 2025 na to. At marami na silang mga insertion na mga project nila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, lalo na sa itong si Zaldy Co may construction company. At tapos na ba ang tungkulin ni Zaldy Co? Or, tanong pa nga dito, eh, napag-usapan ba ito? Oo. Sacrificial lamb si Zaldy Co ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos para ipakita or para mapasaya ang Iglesia ni Cristo. So, pinapalabas dito mga lalabs, mga bayots ng gobyerno ngayon ni Marcos sa pamamagitan ni Martin Romualdez nga si Zaldy Co ay corrupt na tao. <laughs> Siya yung may rason kung bakit. Eh di ba panay nga ang kanyang pag-explain, pagtanggol dyan sa AKAP ni Martin Romualdez na 26 billion insertion na pinaboran ni Marcos Jr. So, ibig sabihin, <clears throat> kawawang Zaldy Co. <laughs> Ayan, para ka lang basahan na ginamit, pinamunas sa kung kahit saan. At nung natapos na, nalinis na nila ang kanilang <laughs> nalinis na, eh tinapon ka na lang sa basurahan, Zaldy Co, nang walang kaabog-abog. <laughs>
Ay si Congressman Benny Abante, ang co-chairperson ni Co sa Appropriations Committee, ay nagulat sa kanyang pagkakatanggal at mukhang nagulat din sa kanyang umunong pressing health concerns. Ito pa ang isang paramdam ang
So, kung nagulat si Abante, so ibig sabihin hindi totoong may sakit si Zaldy Co. Kasi bakit, mga lalabs, mga bayots? Palusot lang yan. Nangyari na yan dati kay Attorney Trixie Cruz Angeles at kay dating Solicitor General ni Pangulong Duterte na naging COA Commissioner ng isa dalawang buwan lang siguro yon sa administrasyon ni Bongbong Marcos na si Jose Calida. Matatandaan ninyo yon? Si Attorney Trixie, anong sinabi? Mag-resign daw siya or nag-resign siya bilang spokesperson ng Malacanang Palace dahil daw sa kanyang health reason. Ah, may sakit ba si Attorney Trixie? Wala. Dahil yun yung utos sa kanya eh. Mag-resign ka ng kusa or sibakin ka. So, ayaw ni Attorney Trixie Cruz Angeles na sibakin siya dahil masama ang image nun. Kaya ang ginawa, mag-resign na lang. Sasabihin may health issue. Ganon din si Jose Calida. Nag-resign na lang kunwari. Si Attorney Vic Rodriguez, ganon din. Focus daw sa pamilya, ganyan. Pero pinagre-resign sila ng kusa. Si Zaldy Co talaga, <laughs> masaklap ang kanyang <laughs> kapalaran. Dahil talagang sa Kongreso mismo, si Sandro Marcos ang nag-utos na bakantehin ang posisyon ni Zaldy Co bilang isang chairperson ng Committee on Appropriation na may hawak ng budget ng Pilipinas. Oh.
Sabi ni Co sa kanyang pahayag na he serves lamang at the pleasure of the majority. So mukhang hindi na ito pleasure ng majority o
May ano ad
at the pleasure of the majority. So mukhang hindi na ito pleasure ng majority o ng liderato. Saan sumabit si Co? Bilang Appropriations Committee Chairman, si Zaldy Co rin ang pinuno ng House Delegation sa Bicameral Conference Committee, ang grupo na gumawa ng pinal na bersyon ng
Ano ba yan?
Delegation sa Bicameral Conference Committee, ang grupo na gumawa ng pinal na bersyon ng General Appropriations Bill. Kung tanda po ninyo, sa BICAM nangyari ang maraming milagro sa budget gaya po ng paglobo ng Public Works budget ng 288 billion pesos at ang pagbawas ng pondo ng maraming social services gaya po ng DSWD, edukasyon, agrikultura at ang PhilHealth.
Insertion. DPWH. PhilHealth.
Samantala,
Ano ba yan?
Public Works budget ng 288 billion pesos.
How can
6 billion pesos na pondo para sa AKAP, ang ayuda para sa kapos ang kita na hinala ng marami ay pork barrel lamang mga congressman at mga senador. Lahat po ng mga ito naging sobrang kontrobersyal at kinailangan ng damage control ng Malacanang. Nag-line veto ang Pangulong Marcos sa halos 200 bilyong piso na mga proyekto.
No?
At sa huli, mukhang si Co ang unang nalaglag dahil sa sigalot sa budget. Ang hindi lamang po malinaw kung meron pang ibang malalaglag.
Si Co yung diniin dito. <laughs> Kawawang Zaldy Co. Pagkatapos kang pakinabangan, sa bagay, parehas na mga ni Martin Romualdez nila ni Bongbong Marcos at ni Liza eh. Nakikinabang kayo sa isa't isa. So yung ending ngayon, ikaw yung nilaglag at ikaw yung pinalabas sa madlang people, sa buong mundo, na ikaw ay isang corrupt, Zaldy Co. <laughs> Good luck sa'yo. <laughs>